Medyo yumaman ka o kaya sumikat ka o nakilala ka, ang gusto ng mga tao, di ka magbago. Kaya sasabihin nila, alam mo, better pa nga kami sa kanila noon eh. Umuutang lang sa amin yung mga yan noon. Bakit mo kailangan sabihin yun? Binibisto mo lang ang sarili mo na naiinggit ka ngayon. Hindi ka ba dapat matuwa yung dating pinapautang mo, umasenso, di ngayon, di na uutang, baka mabaligtad, ikaw pabigyan eh. Pero sabi mo dati, nangungutang lang yan. Meron pang isang mga singer na hindi naman sikat, tapos meron siyang kasamahan na sikat na sikat, pinililibak-libak na yung pangalan. Sabi niya, alam mo yung iba, kung i-pronounce yung pangalan niyan, kala mo Amerikana, hindi naman Amerikana ang pangalan niyan eh. Pangalan baryo yon, nami-mispronounce lang. Right there and then, nalaman ko, inggit ito. Kasi bakit mo naman nililibak yung pangalan ng tao? Kung hindi gusto mong palabasin na, mas maganda ang pangalan ko sa pangalan niya. So you're trying to get even. Kaya yung mga hindi umasenso, pag uwi mo sa kanila, pag nakasama mo sila uli, tuwan-tuwa sila pagka hindi siya nagbago. Kung ano siya noon 20 years ago, ganun pa rin ngayon. Alam mo, nung araw kumakain kami, nagkakamay kami, hindi kami nagkukutsara. Alam mo, pagbalik niya, hindi pa rin siya nagkutsara. Tuwang-tuwa yung mga tao sa ganon. Kaya yung mga politiko naman eh, talagang kahit na hindi ganon ang ginagawa nila araw-araw, pagkasalamuha yung mga masa na binobola nila, talagang nagkakamay. Hinahalikan ng mga batang mababantot, hindi kasi siya nagbago. Laki rin siya sa hirap. Subukan niyo pag nanalo niya, kung halikan pa yung bata na yan. Kasi inuuto ang mga tao. Ang tao kasi gustong-gusto nila hindi nagbago. Bakit ayaw niyo magbago ang tao? Kung ngayon ayaw na niyang kumain ng dumi, eh hindi ba kayo dapat matuwa na nag-improve yung taste niya? Hindi naman dumi pag kumakain ng kamay, nakakamay, hindi sila pareho. Pero gustong-gusto natin, hindi siya nagbago. Kasi alam niyo kung ano ibig sabihin nun. At least wala siyang agwat sa amin, tabla lang. Hindi namin siya kailangan itrato na akala mo kung sino. Bakit niya naman hindi itatrato na parang kung sino, kung talaga namang kung sino na nga siya? Nasa kanya na mag-volunteer kung ayaw niyang umarte na kung sino na nga siya. Choice niya yon. Pero kayo na dati niyang kaibigan, kababayan, at may nangyari sa kanya, you must volunteer na itrato siya respectful of his accomplishments. Ngayon, kung siya na yung magbibigay ng cue na, huwag mo na akong tawagin, sir, pambihira ka naman, Your Majesty na lang.
Magkababata naman tayo nung araw eh. Dapat siya ang mag-volunteer noon, hindi ikaw ang magbababa sa kanya. Acknowledge and appreciate the accomplishments even of your cousins. Kahit kapatid mo, kahit matanda ka sa kanya, dapat mong kilalanin yon. Ayaw na ayaw ng mga hindi umasenso yung parang may nag-iba. Sasabihin nila, hindi na ma-reach. Alam niyo yung hindi na ma-reach, 99% salita yan ng inggit. Kaya pag nanggagaling sa bibig niyo yan, suriin niyo ang sarili niyo, baka naiinggit ako. Kumusta yung pinsan mo? Pumunta ba sa kasal mo? Hindi na yon ma-reach. Ganun salita. Eh paano yung mga iba mong pinsan na walang na-accomplish, wala namang ginagawa? Kaya tuwing may kasalan, may handaan, nandun sila kasi hindi naman sila busy. Pero yung sobrang busy talaga, hindi na makaka-attend yun kahit gusto niya. Tapos ipagdaramdam mo, hindi na ma-reach. Eh ba't yung lahat ng pinsan mo na nare-reach mo na nandun, hindi mo naman ipinagdiriwang kasi hindi naman sila accomplished. Sabi mo pa, oy, eto na naman yung mga patay gutom natin kamag-anak. Di ka naman lagi natutuwa na nandun yung mga available, di ba? Pero yung hindi available dahil maraming ginagawa, pinag-uusap-usapan ng mga kaibigan, mga pinsan, kapatid, hindi na ma-reach. Suriin niyo mga kapatid. Ngayon lang, review niyo ang sarili niyo. Lahat ng taong pinatawan niyo yung hindi na ma-reach, kung wala talagang inggit. Kaya pag may nagsasabi din na nadinig niyo, hindi na ma-reach, alam mo may inggit ito. Minister to the person. Ang laki ng kulang niya. At dahil hindi niya mapunan yon, pipintasan ka na lang niya para sumaya siya. Yung mga salitang kala mo kung sino. Dumating-dating ba naman dito, nakakotse pa, may tsuper pa. Ano problema mo doon? Di naman ikaw ang pinagmaneho. Pero may mga na-offend na ganyan mga kamag-anak. Gusto nila, di ka nagbago kahit ka naging first lady. Darating ka pa rin sa baryo nyo, naka-tricycle, tuwang-tuwa ang mga tao. People like to benefit from your status, but they don't want to give you status. Madalas yan. Gusto nila, mayor ka. Marami kang nagagawa para sa kanila. Pero pag magkakasama kayo, huwag kang umarte-arte parang mayor ha, kasi magkababata lang tayo nung araw. Pag maliit ang utak ng tao, ang gusto niya, paliitin ang mundo para magkasya doon. Hindi niya palalakihin yung bungo niya para marami magkasya. Ganun ang ginawa ng mga tao kay Jesus. Hindi nila maintindihan, therefore, masamain na lang. Matthew 13:57.
But Jesus said to them, only in his hometown and in his own house is a prophet without honor. How true. Strangers will be quick to recognize, honor, and celebrate other people's achievements. It's much more difficult with family and even with former friends or friends of long ago, as we have said, because of envy, because of jealousy, and familiarity. May mga magkakapatid, pagka merong kapatid niya na sumikat, yumaman, whatever, may kapatid na nagagalit, lagi siyang galit sa kapatid niya na yon. Pag ipaghahanda ng nanay, paghahanda niya ng paborito niyo. Sabi ng nanay, sino yung paghahanda ko? Ikaw. Lagi ka nakasimangot, wala nangyayari sa buhay mo. Pagkatapos, pagka pinagdiriwang natin ang ate mo, nainggit ka dyan. Alam niyo, ang pinakasobrang mag-criticize, ang pinakamalalalim na hidwaan, away na magkakapatid. Pag may inggit. Mas mahirap pagkasunduin ng magkakapatid pagka sila ang nag-inggitan. And of course, it breaks a parent's heart. Dapat sinusuri. Parang yung istorya ng prodigal son at yung kapatid niya. Itong si prodigal son, ang dami-daming nilustay na pera, pero natauhan, umuwi, ipinaghanda ng ama. Nung dumating yung kapatid na ang tingin niya sa sarili niya matino, sabi niya, oh, ano nangyayari? Pinagparty ng tatay mo yung kapatid mo kasi umuwi na. Kala niyo ba pumasok siya ng bahay? No. Niyayaya nung tatay na pumasok? No. Sabi niya, yang magaling na anak niya na naman yan, yan na naman ang pinagpa-party niyo. Ako lagi nandito, trabaho ng trabaho. Hindi niyo wala ko pinagkatay kahit isang maliit na kambing. Sabi ng tatay, ba't di ka nagkatay? Problema mo yan. Nandito ka naman ah. May ganun, mga naiinggit.